So what's up mga keepers? Yan, magandang hapon. Dumating na pala yung in-order natin na pang B B S na net. Yan. Yung una kasi natin na in-order, ito oh, kala ko pang B B S. Yung pagdating sa atin, iba naman pala. Yan. Buti dumating na yung pang B B S natin. Then, nakapag water change na pa tayo dito. Yan, may mga fry ng P K B M. Dito wala pa. Bala kasi lumagay dyan ng Yamabuki. Tinetest check ko pa lang yan, mga fry. Dinirekta ko na, di na ako nag-acclimate or naghintay ng ilang araw kasi ang ginamit kong tubig dito ay gripo. Yan. Goods naman, wala naman namamatay. Yan, oh. Wala naman namamatay sa gripo. Sinasanay ko na sa gripo yung mga isda natin dito. Dito nga is gripo ang ginamit natin na tubig. Linalagyan lang natin ng methylene blue. Yan. Mga dark choco natin. And yung available pa natin na P K B M yan, na five, five, ay four pieces na lang to pala. four pieces na lang to na male. Yan, ito yung atin P K B M and Cheetah. Yan, golden blue tail. P K B M natin. Then dito sa baba, na water change na rin natin. Linagyan natin ng mga test fish. Pasiguro tayo. Yan. Ito, alisin natin yan. Lalagay pa natin yan doon. Dito yan. Nalinisan na rin natin. Dito wala pang laman. Yan. Linisan na rin natin. Mga dark choco natin, medyo marumi na yung tubig. Mag-green water yan. Hintayin natin mag-green water. Mga P K B M pa natin, no. Yan muna natin yan. Pangsamantala yan. Palakihin muna natin ng medyo pa konti. Then, alisin natin yan dyan. Magkakaling pa tayo dyan. Yan, oh. Mga pang-previous sa Yamabuki. Mga reptile natin, di pa natin na naayos. Yan. Dito muna tayo umaayos sa ating mga gilid ng backyard natin. Yung flat gold natin, no. Sobrang solid niyan. Ano? Yan. Flat gold natin. Yan yung flat gold natin, oh. Ito lang yung ating update sa ating backyard, guys. Yan. Yung pag-water change lang natin yung in-update natin dito. Kasi nakapag-water change na tayo, kaya sunod naman natin to. And dumating na rin yung hose natin, kaya mabilis na lang tayo mag-water change dito. Yan. Kaya linagyan natin dyan ng tubig sa baba. Mainit naman, kaya good sa mag-water change ngayon. You know, tinutusok na yung veil tail natin ng mga round tail, oh. Yan, tusok na so, tusok. Solid. P K B M natin na full mass.
Yan, may mga fry pa tayo dito. Marami pa tayong fry. Sniparit natin yung maliit and then yung medyo malalaki na. And ito yung nauna na batch. Yan, B B S natin, oh. Vegetable na. Mamaya papakain tayo ng live foods. Buti uminit na ngayon. Kaya tuloy-tuloy tayo ngayon sa pagpapakain. Bobombayin natin yung mga isda natin dito sa ating backyard. Yan. Magpapagawa na pala tayo ngayon. Good news mga ka-keepers. Yan, magpapagawa na tayo ngayon ng tarpaulin. Paggawa tayo ng tarpaulin dalawa para dito sa loob natin. Then dun pa sa labas para kapag may naghanap kung saan tayo naka-location, makikita lang tayo sa gate. Lalagay natin yung isang tarpaulin dun sa gate. Yan. Ito lang yung ating update mga keepers. Happy fish keeping!